Yo, what's up? Silensyo nga pala ng Markadong Bungo, Hustle and Harmony, Easy to Rhyme. Siyempre, hindi tayo ngayon magra-rap. Magluluto tayo ng tortang sardinas. Kaya, budget meal to. Kaya pupunta ako sa palengke para bilhin to. Lahat ng kailangan ko para sa putahin to. At siyempre, pwede pampulutan to. Ha? Kaya, kita si mamaya. Pagbalik ko sa bahay. Peace out! Yo, what's up? Eto, nakabalik na tayo ulit sa studio ng Hustle and Harmony. At syempre, nabili ko na lahat ng mga kailangan ko sa lulutuin nating tortang sardinas na pwedeng pang-ulam at pampulutan na manginginom katulad ko. Alright, ito lang naman ang kailangan dyan. Bell pepper, sibuyas, at ito, ginisa mix. Ito kasi ginagamit ko sa lahat ng niluluto ko. Hindi ako nag-, gumagamit masyado ng asin kasi ayoko ng masyadong maalat. Gusto ko katamtaman lang. At syempre ito, yung mga spices na halo-halo na to na ginawa ko. Kaya, tsaka ang sardinas. Ito, sardinas. Hindi makita. Sardinas. At yung itlog. Siyempre, ang gamit kong sardinas ito. Unipak. Yeah. Ayan. Ayan. So, ano pa hinihintay? Wala na. Simulan na natin maghiwa. At, mm. At ayan, nahiwa na natin ang sibuyas, bell pepper. At ngayon, paghahalu-haluin na lang natin yan. At syempre, itong sardinas, durug-durugin nyo muna. Depende lang sa inyo kung anong gusto nyong durog dyan. Kung pinong-pino o sakto lang, pwede yan. Ayan, ayan, ayan. Sa akin okay na yan eh. Uh, alright. Sa sibuyas naman ang hiwa niya, pwede rin naman maliit pa dyan. Eh, yan ang trip ko, malaki. Kaya, kayang-kayang trip lang yan. Okay? Kaya haluin na natin ang itlog ngayon. Yan, haluin mo muna. Ah. Haluin mo na yan dyan. Yun. Yan. Siyempre, yung spices. Kailangan na ilagyan.
Mix. Halu-haluin nyo ulit. Hanggang mag halo-halo yung mga mix ng mga seasoning na nilagay natin. Hmm? Yan. Yan. Alright. Yan. Alright. Yan. Pwede na yan. Ngayon, igisa na natin ang sibuyas at bell pepper. Alright. Ayan, ngayon sisimulan natin igisa ang bell pepper at sibuyas. Okay. Igigisa natin yan. Pasensya na, hindi makita ko paano ginigisa. Wala kasi akong cameraman at wala akong stand ng camera ko. Para may tutok ko rito. Hirap. Ayan siya. Ayan. Hmm. Ayan. Alright. Papalambutin lang natin ng konti yan. At lalagay na natin yung sardinas. Ayan, pwede na to.
Ilagay na natin tong sardinas. Yun. Yan. Halo-halo lang konti yan. At ayan. Nakikita niyo siya. Ayan siya. Ayan. Oh. Diba? Ayan o. Uh, hintayin lang natin yung umano, mag, mabuo yung itlog bago natin baliktarin ulit. Ay. Ayan, at okay na siya. Yan siya, pagluto na, buo na yung eggs. Hmm. Hmm, buo na yan. Pwede na yan. Ngayon, isasalang na natin yan sa plato. Yeah! At ngayon, isasalang na natin sa plato tong tortang sardinas. Yan o. Oops. Ayan o. Hmm. Ang bango. Hmm, yummy. Bago natin isalang. Natin. Para sure pa kung anong taas ng sardinas.
Yan. Ngayon papakita ko sa yung nasa plato na yung sardinas na napakasarap at napakaganda. Ay! Ayan! Luto na ang ating tortang sardinas. At yung sauce na yon, yun po yung sausawan niya. Um, pamasyan. Ayan. Ayan. Alright. Ang panintay, papak na. Pulutan na to. Yeah. Susunod ulit. Peace out.